Binigyan pugay ng mga sundalo at ilang kabataan ang mga nakahimlay sa libingan ng mga bayani at may ulat on the spot si Ian Cruz. Ian?
Yes, uh, Pia, nagsama-sama ang mga miyembro ng Philippine Army, Boy Scouts at uh, C A T unit ng ngayong umaga. Ito'y parang uh, bigyang pugay ang uh, kulang sa dalawampu't tatlong libong sundalo na libingan ng mga bayani. Sila ang nagtirik ng watawat ng Pilipinas sa puntod ng mga sundalo. Ayon kay Lieutenant Colonel Noel Letoyato, ang tagapagsalita ng Philippine Army, matagal nang hindi nadadalaw ang mga puntod ng mga sila ang ating mga bayani mula sa ikalawang digmaang pandaigdig, Korean War at Vietnam War. Nalala-, nararapat lamang daw na bigyan ng parangal ang mga sundalo na nag-alay ng buhay. Nakausap ng G M A News ang C A T officer na si Kimberly Cole at ang Boy Scout na si Daniel Pabon. Masaya raw sila na nakadalaw sila sa mga bayani ng ating bansa. Nararapat daw na alayan sila ng watawat at, uh, Pia, sa limang araw na paggunita ng undas, nasa isang milyong katao raw ang uh, tinatayang pupunta sa libingan ng mga bayani. Nasa mahigit uh, apatnapu't walong libo ang uh, nakahimlay sa mahigit sandaang ektarya na libingan, pero pwedeng ipasok ang sasakyan at magparada sa right side ng uh, three-lane road sa loob ng libingan ng mga bayani sa Fort Bonifacio sa Taguig. Pia?
Maraming salamat, Ian Cruz.